Pundido yung ilaw namin dito sa kabilang kwarto. Ayan, nabasa kasi ng tumutulo doon sa bubong nung tag-ulan na yan. Makikita nyo, kinalawang. So magpapalit tayo ngayon ng center light. Ito, bumili kami yung ceiling lamp. Ayan. Dalawa yan dito sa kabila yung isa. Dito rin. Yan, papalitan din natin yan. Dahil nagluloko na. Ayan o, kung mapapansin nyo, masakit siya sa mata. Ayan o, kumu- kumukurap-kurap. Para siyang Christmas light. Tapos ito ring pin light namin, minsan nagluloko. Minsan hindi sumisindi yung dalawa. Ayan o. Oh. Diba? Malabo. Yung dalawa naman doon, maliwanag oh. Oh. Tapos kumukurap-kurap. Kumukuti-kutitap sila. Oh, ayan oh. Oh, tingnan dito, madilim. Nakadim sila. May sumpong. Oh. Oh. So magpapalit tayo ng pin light. Para kung sakaling gusto niyo mag D I Y, ma makita nyo, may idea kayo. Tapos itong pin light natin na to na binili namin, kwadrado na siya. Kasi yung nakalagay dito, mga bilog. Ayan, no. Ngayon, magbubutas tayo. Siyempre, bilog yung butas niyan. Papalitan natin ng kwadrado. Ito po yung ceiling lamp namin para dito sa kabilang kwarto, no. Mas maganda siya kaysa doon, maliit yun eh. Ang pagtanggal po ng ano, kung paano yung ilalagay doon, iluluwagan nyo lang itong pinakaibabaw. Ito po. Ito yung unang ilalagay doon sa ceiling. Makikita nyo may mga butas yan. Tatlo. Yan. Itutornilyo po ito doon sa kisame. And then, Storm! Ingay ng aso ko. Tapos po, ito itatakip. Ihigpitan lang siyang ganun, no? Itatapat nyo lang tong, ito kung makikita nyo to. Ito yung pinaka-stopper. Itatapat siya dito. Yan, no? Tatlo yan. Tapos, yan, halimbawa nakaganyan. Tapos higpitan nyo lang, no? Yan, para mag-lock siya. So, nakaganon na siya sa kisame. Okay. Tatanggalin muna natin yung nakakabit na yon. Tapos ito, itutornilyo na natin.
Natanggal ko na guys yung luma ito. Dalawang wires lang naman yan. I-connect lang dito yung bago, no. Ito yung bago naman natin. So parehas lang sila, no. Di kayo malilito kahit alin dyan. Kukonect nyo lang, tag isa lang dun sa ano, sa wires dun sa ceiling. Ayan guys, naidugtong ko na. Hindi ko muna tinornilyo. Tinesting ko muna kung okay yung pagkakakonect natin ng wires, no. Ayan, mukhang okay naman. Tricolor yan guys. Ayan, oh, mag mag-iiba yung kulay. Parang manilaw-nilaw ngayon. Ayan, puti naman, oh. So yun, ididikit na natin. Itutornilyo na natin dyan. Pinapatay ko kasi yung kuryente guys kasi delikado, no. So ito naman yung isa guys, no. Sa master's bedroom, medyo malaki. Mas mabigat siya kaya meron siyang plate, no. Kailangan matibay yung kisame nyo. Siguro ito itatapat natin mismo dun sa mga metal paring. Kahit isang linya lang. Tapos ito susuporta na lang to, no. Pag hindi sentro, pero maganda kung yung kung yung kisame nyo is may ano sa gitna talaga, may metal paring, may matutornilyuhan kayo. Tapos pag naturnilyo na to sa ano, sa kisame, yan, naglalak lang yan. Kung makikita nyo, ayan, no. Isusuot siya, yan. Ganun lang po yung pag sinalpak natin to, itong pinaka ilalim niya, no. So ilalagay muna tong plate. Tapos hihigpitan lang to pag pag na ano na, pag nakashoot na siya dito. Yan. Pag na-shoot na siya dito, isasagad niya dito, ilalak. Tapos hihigpitan lang to. So ikakabit muna natin to. Medyo mabigat to, malaki-laki kasi itong ano natin. Ayan, naikabit ko na guys. Yung plate natin, ayan, dinoblihan ko yung tornilyo. Black screw na lang ginamit ko kasi malalaki yung binigay nilang tornilyo para dito, no. Pang ano siya, pwede siya sa slab kumbaga, may tox siya. Pero ito mga black screw na lang ginamit ko para sa metal paring. Gumamit kayo ng barena para tapos drill bit, ganyan. Ay, hindi drill bit, anong tawag doon? Screw bit. Ayan po. Para madali siyang itornilyo, no? Mabilis. Kasi mahirap sa ano, pag screwdriver lang ang gamit, mahirap 'yan. Kasi may metal paring yan. So ikakabit na natin yung ano, i-connect muna natin yung kuryente niya. I-connect na natin tong wire natin guys.
Medyo mabigat siya, no? Hindi kaya kasi wala akong kasama. Tinalian ko muna pansamantala dyan, tsaka dun sa kabila yon. Para pag nadugtong natin to, tatanggalin na lang natin yan. Tapos isasabit na natin dyan sa mga tornilyo. Papatay muna natin yung ilaw. Ang hirap pag wala kang kasama. So yan, ginawa ko lang ng paraan. Sinabit ko muna natin. So yan guys, naikabit ko na. Testingin muna natin bago natin ilalak, no? Para hindi tra doble yung trabaho. Ayan, ang ganda. O, diba? Liwanag, oh. Tricolor siya guys. Tingnan yung liwanag, oh. Oh. Okay na. Lalak na natin. Pero papatay natin yung ilaw, baka ay yung kuryente, baka tayo yung kiligin, ano. Okay. Subukan natin. Yan, ang ganda na. Ayos. Yung pin light naman. Kakapagod yun. Tingnan nyo mabuti guys kung paano ko tatanggalin, no? I ibababa lang natin siya. Kasi yung, yung spring niyan, yung lock niyan sa gilid, gaganon naman yun eh, no? Spring lang yun eh. Yan, no? Ito. Ayan. Ito yung mga spring niya guys. Yan, no? So mamaya, ganun din ang pagbalik pag na nakat na natin, no? Kakat muna natin ang kwadrado. Tapos idudugtong natin yung bagong pin light na kwadrado. And then papakita ko kung paano ilalagay. Gaganyan lang yan, no? Sushoot mo lang. Diba? Maglalak na siya kusa. Kusang bumabalik yan.
So ito guys, ganito na ang pagbalik nito guys. Pag nakonekta nyo na yung dalawang wires, ilalak nyo lang to, oh. Isushoot nyo ganon doon. Oh, and then ito, ganyan lang, no? Maglalak na yan pag naiangat. Oh, medyo masikip ata. Yan oh. Okay na. Ganun lang, maglalak lang yung spring. Basta ilak nyo muna dito, tapos yung dito sa kabila, iangat nyo ganun. Pag na-shoot na siya, gaganon na siya ng kusa, ano? So yan guys, tapos na tayo. Nailagyan natin yung ceiling lamp. Ang ganda oh. Tsaka yung ating pin light. Yan oh. Kwadrado na. Diba? Kanina bilog. Tsaka wala nang kumukurap-kurap. Ayos na. Tricolor din daw tong pin light eh. Yan oh, nag-ibang kulay. Oh, diba? White, yellow. Ah. So wala nang kumukurap-kurap, no? Okay na. So sana nasundan nyo guys kung paano mo maglagay ng pin light at saka nitong center light or ceiling, ceiling lamp, no? Kung may tanong kayo guys, mag-comment na lang kayo para masagot natin kung ano man yung hindi nyo nasundan, no? Pero pwede nyo naman balik-balikan yung video, i-slow mo nyo o i-rewind para makuha nyo po. Sana nakatulong po yung video natin, no? So hanggang sa susunod, thank you po sa panonood.